Magandang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay may kaugnayan sa dakilang kapistahan ng pagpapakita ng ating Panginoon. Ang tawag dito sa wikang Ingles ay Epiphany. Ang pagpapakita ni Jesus sa tatlong mago at pagpapakita sa buong mundo. Gusto kong basahin ang mula sa Ebanghelyo ni San Mateo, talata 2, versikulo 10 to 11. Labis na natuwa ang mga pantas nang makita nilang muli ang tala. Pumasok sila sa bahay at nakita nila ang sanggol kasama ni Mariang kanyang ina. Lumuhod sila at sumamba. At binuksan ang kanilang mga mamahaling dala na hinandugan niya ng mga regalong ginto, kamangyan at mira. Ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Kung titingnan natin ang paggamit ng Diyos ng mga simbolo, halimbawa ang tala, ito ay upang ipadama na ang buhay na walang hanggan na ito ay si Jesus. Siya ang ilaw sa ating daan. Ang tatlong mago, ito ay palaging sinasabi na ng mga tao na tatlong hari, no? Pero ayon sa mga aking pananaliksik, ito ay mga astrologers, no? Nag-aaral tungkol sa mga buwan, mga kalawakan, ano, na meron silang paniniwala na kapag lumabas ang tala Ito ay nangangahulugan na mayroong hari na darating. Kaya ang paniniwalang ito ay binigyan ng Diyos ng pagpapahalaga. Kaya ang kanilang pagpunta sa kay Jesus ay sa pamamagitan ng ilaw ng tala. So sumunod sila sa tala at nagkaroon ng ilaw sa kanilang daan. Dito sa yugtong ito, nagkaroon din sila ng pinatawag sila ni Herodes at upang tingnan at sabihin sa kanila na kapag nakita ninyo yung sanggol ay pupunta din siya at luluhod at sasamba sa kanya. Pero iba ang nais ni Herodes noon dahil gusto niyang ipapatay ang sino mang may kapangyarihan at merong tinatawag na hari. Kaya ang ginawa ng mga mago ay sumunod sila pero hindi sila bumalik sa hari upang ipaliwanag. Hindi ko na yan palalawigin kasi ang gusto ko lang bigyan pansin ay ang kanilang pag-aalay. Nag-alay sila ng ginto, frankincense at mira. Kamangyan at mira. Ang ginto ay nag-manifest ng beauty and dignity na simbolo ng kingship, kingship of God. Kaya ang pagbibigay nito ay pagbibigay ng buong puso at pasasakop sa Diyos. Ang frankincense naman o kamangyan at mira ay galing sa sap o dagta ng mga kahoy na makikita ito sa India, northern part of Africa, Arabian Peninsula, at ang ibig sabihin nito, ang bunga ng paglilikha ng Diyos, no? Kaya simbolo ito kung maglalagay ng kamangyan o mira sa pagdarasal, ay nangangahulugan ito na ang usok na pumupunta ay umaakyat sa langit sa Diyos. Ano ang ibig sabihin nito sa ating pananampalataya? Ibig sabihin nito ay buong puso na pag-aalay ng ating sarili sa Diyos ang pinakamahalaga sa ating buhay at pagpapahalaga sa kalikasan, dahil kung wala ang kalikasan ay wala ang kamangyan at mira. So ang pagpapahalaga sa creation of God. Kaya ang tanong natin dito, ano ba ang nais din nating ialay sa Diyos sa panahong ito ng pagpapakita? Inialay ba natin ang ating sarili? Inialay ba natin ang ating kakayanan, ang ating pag-unawa, at mga ugali at values sa Diyos? Dahil sa kabuuang ito ay inialay natin ang ating buong pagkatao. So, yun po ang kahalagahan ng Epiphany sa ating buhay pananampalataya. So, ito po muli si Kuya Nanding, nagpapasalamat at sana'y patuloy tayong gabayan ng tala, tala ng kaligtasan, tala ng direksyon, at tala ng pagmamahal. So maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.